Oh. Idol. Ay. Una. Ay. Oh. So yan mga idol, magandang umaga. So panibagong araw, panibagong vlog tayo mga idol. So pandaw tayo ng ating lambat mga idol. So yan, ito no. Bali kahapon mga idol, ito natin ito inarya yung lambat. So papandaw natin ngayon. Sana may biyaya mga idol. Kahit man lang ng ating pang sa araw-araw. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay ng aking mga gawang video mga idol. Sana ay huwag kayong magsawang suportahan ng aking munting channel. Sa mga hilig ng ganitong content mga idol, gusto nyo naman pakita naman ang ating munting channel mga idol. Para makadagdag din tayo sa ating mga requirements ng YouTube mga idol. Bali masag ito mga idol. Bali walong panyo na rin ito mga idol kasi may bago tayong gawang dalawa. Pero yung tatlo nito, papalitan na natin ng panibagong gawa na naman mga idol. Iipon tayo ng pambili ng lambat. Sana may swerte dito. Papalitan na natin. Dagdag-dagdag man lang sa tinatabi natin mga idol. Alright. Stick. Suot muna tayo ng plastic mga idol. Pabasbasan yung dumi. Ito lang ito. Mataas ito mga idol ng konti sa mga unang na-spot na ating na-areahan. Kasi yung ating na-spot na area doon sa mababa. So ito tumaas tayo ngayon mga idol. So kaya tingnan natin kung anong kanilang huli. May huli nga ba o wala? Bago lang tayo nakapag-area dito sa area na ito mga idol. So spot natin ito mga idol. At ito na mga idol yung blue crabs mga idol. Oh.
Oh, yun! May bagong blow mga idol. Pangalawa. Oh. Yan, meron blue. Oh, dalawa mga idol. Nag-asawa oh. Oh. Maliit yung isa mga idol. Pero dalawa. Yun mga idol, may blue. Kung kumungat ito, ang malaki mga idol. Sipit pa lang. Ulam na. Sipit pa lang mga idol. Ulam na agad. Oh. Mga idol, oh, isda. Isda mga idol, isda. Oh. Huli na madaling araw siguro ito mga idol. Wasak na yung ilalim. Yun. Blue mga idol. Blue crabs, maliit. Oh. Okay na yan mga idol. Ulam na yan. Padagdag na yan sa pangulam mga idol ng mga bata. Yun. Ito mga idol, malaki-laki ito mga idol. Oh. Babae mga idol. Babae mga idol, babae. Yun. Babae mga idol, babae. Babae, babae. At ito mga idol, oh. Mayroong blue. Tuloy-tuloy. Kasunod mga idol, dalawang piraso. Ito na naman mga idol. Ang pagkalaki-laki nito mga idol. Ay. Ito na mga idol. Ay na. Ay. Oh. Oh. Idol. Ay. Una. Ay. Oh.
Indong mga idol. Ang laking indong mga idol. Oh, ito mga idol. Limasag natin mga idol. Patapos na mga idol ang ating lambat. Ito lang talaga mga idol ang kanyang pahabol oh. Oh, yun mga idol, yung pang isa pala mga idol, dalawa. Yun mga idol. Dalawang piraso mga idol oh. Babae. Talagang ginawa ng Diyos. So may blessing pa rin nawa ng Diyos kahit paano. Kahit isang kilo rin mga idol, pambawi gasolina. Para makalaot naman sa mamayang hapon. So sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol, baka kayo magawi sa ating munting channel. Ayun naman ang ating munting notification bell mga idol. Talaga mga idol. Sa ganitong hanap buhay mga idol, patsambahan talaga. Mayroong walang huli. Mayroong magandang huli ng tinga ng mayroong magandang tinga ang ating lambat mga idol. Tulad nito ngayon mga idol, madalang ang ating huli. May huli rin pero talagang kunti. Hindi tulad ng unang mga laot natin mga idol. So yan, tapos na mga idol. Yan, batsin na tayo mga idol. Sirit na. Meron. Wala ang ating huli mga idol. Oh. Meron ang ating huli. Yun, merong isang indong. Gumulat sa atin mga idol. So let's go na, let's go na. Sirit na.
A few moments later.
So yan mga idol. So bali pahapyaw ako dahil ito mga idol ng ating huli. Mga idol, limasag. Blue crabs mga idol. Dito na tayo sa tabi mga idol. Tanggal na tayo mga idol, tanggal na. So punit ito mga idol. Ang ating lambat. So maiwasan talaga mga idol kasi yung kanilang sipit. Talas. Iwasan din kasi nitong mga bali mga idol. Kasi talagang yung iba mga idol nagrereklamo na nagapayat daw. Ewan ko kung gaano katotoo. So yung limasag pala ng mga idol, pag nababalian ng sipit, tinutubuan, no? Tulad nito mga idol, may maliit na siya. Tubo ng sipit niya na yan mga idol. Oh. Bali, nakipag-away siguro ito mga idol. At ito na nga mga idol, yung ating huli mga idol, oh. Idol, oh. Ito, indong na ito mga idol, oh. Patay na mga idol. Yan, oh. Ako mga idol. Halo ko na. Indong mga idol, indong. Ito na. Masag mga idol, oh. Oh, babae. Kita yung kanyang taba mga idol. Siguro mga idol, 1 kilo rin yung ating huli. Kabawi rin ng, makabili rin mga idol ng panggasolina. Balik pala ko natin ito mga idol. Pero kung maramihan mga idol, tinatakbo na natin ang buyer ito mga idol. So, 1 kilo lang naman siguro ito mga idol. Kaya, palako na lang natin sa aking may bahay mga idol ito.
At ito isda mga idol.